Spiritual niya.
Hindi, minsan kasi may tao rin na kaya hindi maano,
Sa alas 12, gigising siya.
hindi natin matetrace eh. Bakit mo pinapahirapan to? Naiinggit ka ba rito? Naiinggit ka ba o galit ka? Tinatanong kita. Naiinggit ka ba? Naiinggit ka ba? Sagot! Galit ka ba o naiinggit ka? Galit ka o naiinggit ka? Galit ka o naiinggit ka? Sagot lang. Matutunaw ka? Okay, okay. Sige. Hinahon ha, hinahon. Ang masasabi ko lang sa'yo, sumagot ka sa tanong. Oo o hindi, ha? Naiinggit ka ba?
Oo.
Ha?
Oo.
Naiinggit ka, okay. Dahil may mahal to.
Oo.
Ha? Meron akong tanong. Mahal mo ba ang lalaking to?
Oo.
Ha? Mahal mo? Mahal mo ang lalaking to?
Oo!
Mahal mo. Ayan. Sinasabi ko sa'yo eh. No? Mahal mo pa yung lalaking to. Gusto mo magkahiwalay sila?
Hindi.
Hindi. Ah, mahal mo lang.
Oo.
Umayos ka! Bakit mo siya binibigyan ng sakit? Para magulo buhay nila, maperwisyo.
Oo.
Ha?
Oo.
Okay. Taga saan ka? Malapit ka ba sa kanila?
Malayo.
Malayo. Malayo. Sige. Bakit mo siya ginugulo? Hindi ka niya pinapansin?
Oo, oo.
Hindi ka pinapansin?
Oo.
Kaya nagpapapansin ka?
Oo!
Ha?
Oo.
Oo.
Tanggalin ko na.
Hindi ko pa pinapalis, tinatanggal mo na?
Para mabilis, brother.
Sige, tanggalin mo na! Nagmamadali. Sige! Sa madaling salita po, kung meron siya nakaraan, parang yung nakaraan ay parang gusto nandun pa siya. Eh, ay, wala na siyang gusto.
Wala nang gusto sa itong lalaki.
Wala na. Wala na.
Wala na.
Wala na.
Sigurado ka, ha?
Oo.
May mamarites na natin kumarites sa
Oh. Napopogian ka rito, no?
Oo.
Oh, pogi. Sige, tanggalin mo lahat yan. Yung sakit ng tiyan niya, tanggalin mo lahat.
Yung dibdib tsaka
Yung dibdib.
Ano?
Hindi, yung dibdib mo.
Hindi ganyan. Bunutin mo, nakatusok eh. Yan. Bunutin mo. Ano yung tinusok mo?
Karayom.
Karayom. Kaya pala masakit ang dibdib.
Pa yung hilo Yung hilo.
Ha? Yung sa ulo, yung hilo-hilo, tanggalin mo lahat yan. Ano tinusok mo sa ulo?
Karayom lang yan.
Karayom lang, sige. Tanggalin mo lahat yan. May asawa ka na, di ba?
Meron.
Eh, ba't gusto mo pa makuha to?
Aha.
Iba pa siya?
Oo.
Ay, grabe to, iba.
Pera labanan.
Ah, tama na.
Ha?
Basig.
Sige, tanggal. Tanggal.
Mukha si Cardo eh.
Yan po, yung mga babae. Kung may pamilya na kayo, huwag na kayong manguha ng ganito puri ng kagwapong lalaki.
Tama na, tanggal na.
Tanggal na.
Oo.
O, anong pangako mo? Hindi ka na babalik.
Hindi ako babalik.
Ha?
Oo.
O, humingi ka ng tawad sa Diyos. Hingi ka ng tawad sa Diyos.
Patawad, Ama.
Ama, patawad po sa nagawa kong kasalanan.
Patawad po. Ano akong kasalanan.
Aalis na po ako at hindi na ako babalik.
Alis na po ako. Hindi na ako babalik.
Ha? Pangako, ha?
Opo.
Sige, sige. Ano? Alis!
Ah!
Go! Sabi ko na nga bro eh. Pogi, pogi mo. Huwag kang mag-alala, naka-record naman eh.
May pag-aaway sa'yo man.
Ha? Ano ba? Ano yan?
Ala.
Ano?
Hindi ka na aawayin. Hindi ka na.